Paalala po sa mga inom ng King's Herbal Food Supplement, bago po buksan ang uh, bote, ay alugin po muna ang uh, bote ng King's Herbal bago maglagay ng uh, food supplement sa takalan. Maraming maraming salamat po. Ano nga ba ang lasa ng King's Herbal? Natural na mapait ang lasa ng King's Herbal na mapakla, na may kaunting asim, na kung minsan ay may tamis o anghang. Dahil ang sangkap nito ay natural na katas. Walang halo na kahit anong pampalasa, preservatives o pampakulay. Yan po ang lasa ng uh, King's Herbal. Good morning po. Ngayon ay December fifteen, year twenty twenty. Araw ng Martes at eight thirty na ng umaga. Ako ay pupunta ng L B C Express dahil magpapadala ko ng uh, King's Herbal Food Supplement sa Mabalacat City. Sir Romel ng Mabalacat City, Pampanga, maraming maraming salamat po sa iyo. Dahil sa unang pagkakataon, ikaw ay nag-order sa akin ng King's Herbal Food Supplement. So ipapakita ko po ang uh, King's Herbal Food Supplement na ipapadala ko sa Meycauayan, Bulacan. So ito po. Ito po yung ipapadala ko na King's Herbal Food Supplement sa Meycauayan, Bulacan kay Sir Zoilo. So ito po ang King's Herbal at ito ay mag-expire sa March five, year twenty twenty. Ito naman po ang ipapadala ko kay uh, Sir Edwin ng Angeles City na mag-expire sa March five, year twenty twenty-two. Ito naman po ipapadala ko sa Mabalacat City, Pampanga, isa, dalawa, para kay Sir Romel na mag-expire sa March five, year twenty twenty-two. So ito po, ang ipapadala ko lahat ay apat, one, two, three, four. Ito yung kay uh, Sir Romel. Ito naman yung kay uh, Sir Edwin. Ito naman yung kay Sir Zoilo. So hanggang sa muli, ang uh, susunod na video, harapan ng uh, L B C Express. Salamat, salamat! Nandito na po ako sa harapan ng L B C Express. Ayan po. At uh, papasok ko mamaya doon. Ang dala kong King's Herbal ay narito po.
Sa mamaya na po muli. Ayan po, papasok na ako. Ayan. O, nasa loob na ako at ayan si Sir Michael. Mamaya na po muli.
Iwan mo na din?
Apo sir. Sige.
Ah,
Ayan po sir. Iwan ko na rin kay sir. Kaya lang wala akong may iwan sa'yo sir. Kasi mag mag-withdraw ako.
bukas.
Ayan sir, pinaiwan na sa akin sir.
Pero ito ibabayad na lang ano. Pero na lang, iwan ka na lang I D mo.
Ha? Ah, sige sir. Yung pan, yung payment dyan, kukun.
Oo, dito ko na ibabayad.
Oh, bukas na lang ulit sir ha. So, hanggang sa muli. So, babalikan ko ang transaction ma ngayon dahil uh, alanganin na, hindi na, ma hindi na matatapos sa kwan, sa oras na ito. So, hanggang sa muli, bukas sa mag-order, magkasalaman po sa aking cellphone number zero nine four seven, six zero two, two nine two zero. Ayan po, ang ganda-ganda. Napapasalamat po ako sa aking uh, mga clients dahil sa inyong uh, pagtangkilik sa King's Herbal. Ako po ay inyong natutulungan din, uh, lalo na sa aking uh, pagsisave at uh, pag-invest sa halagang one hundred sixty-six point six six pesos araw-araw. Sa kabilang dako, kayo naman ay natutulungan ng uh, King's Herbal Food Supplement sa inyong mga karamdaman. Tulad ko na natulungan din uh, dati-rati, nung may nasa balik akong karamdaman, hindi ko na pagpatakbo ng motor. Ito po, ngayon oh, hawak ko na yung motor. So, tulungan lang po. So, may bago akong produkto, sana tangkilikin din ninyo. Yung King's Herbal uh, Soap para sa mga allergies, kati-kati. At uh, King's, King's Herbal uh, Beauty Soap para sa mga ano dyan, may mga pimples, kung ano, ano pang kwan dyan. Para sa mga kadalagahan, kababaihan. Hanggang sa muli, papasalamat din pala ako sa aking mga viewers sa aking YouTube. Lalo na doon sa may kinalaman sa King's Herbal Food Supplement. Dahil uh, sa inyong mga viewers, uh, dyan po ako nakakuha ng uh, client. So habang may video, mag-upload po ako ng uh, video sa YouTube para bilang pasasalamat sa inyo na nagtumatangkilik sa aking uh, King's Herbal Food Supplement. Hanggang sa muli, uh, mag-antay ulit ako ng uh, magte-text sa akin mamaya para bukas magkita-kita tayo uli sa ano sa L B C. Oh, salamat, salamat. Magandang uh, hapon po. Ako po ay si Nestor Parcon Polo. Dati po akong uh, court stenographer dito sa Regional Trial Court sa N C R.
Ito po ang aking patotoo uh, bilang uh, nalunasan ng King's Herbal Food Supplement ang bloating at uh, pananakit ng aking tiyan. Noong una, bukod po sa natural na mga pagkain, dati po ay may ginamit akong tatlong klaseng blood pressure maintenance medicines. Makikita po sa screen na sadyang uh, tinakpan ko ang pangalan ng uh, um, mga gamot na ito uh, para maprotektahan naman ang interes ng mga gumagamit. Ang lahat ng gamot na ito ay para sa aking uh, hypertension. Habang uh, tumatagal, ang regular na pag-inom ko ng uh, nabanggit na mga synthetic medicines, natuklasan ko sa aking sarili ang mga side effects. Side effects ng synthetic medicines ang sanhi ng pananakit at bloating ng aking tiyan na umabot sa loob ng anim na buwan. Hindi ko po maipaliwanag kung anong klaseng discomfort ang naramdaman ko noon sa aking tiyan na sinundan pa ng bloating. Hindi nagtagal, mas ininda ko na ang bloating at pananakit ng aking tiyan kaysa sa banta ng mga komplikasyon ng pre-diabetes at hypertension. Ang uh, tatlong klaseng food supplements na aking ginagamit para sa aking pre-diabetes ay lubhang napakabagal ang epekto sa aking katawan. Kaya noong August fifteen, twenty eighteen, dahil sa payo ni Tito Joe Dayawon na matagal nang nagsabi sa akin na hindi ko naman pinakinggan agad, uminom ako ng King's Herbal Food Supplement para sa aking blood sugar at hypertension. Sinubukan ko ito noong araw ng iyon, August fifteen, twenty eighteen. Sa unang inom ko ng King's Herbal Food Supplement, nakaramdam ako agad ng ginhawa sa tiyan. Ngunit, ipinagpatuloy ko pa rin noon ang pag-inom ng tatlong klaseng B P maintenance medicines. Ang malungkot, nag-on and off naman ang bloating at uh, pananakit ng aking tiyan. Kaya matapos ang ilang uh, buwang pagtitiis, nangasa ko magdesisyon na King's Herbal Food Supplement na lamang ang aking inumin at uh, wala nang iba pa. Sinamahan ko ito ng lifestyle change, correct diet, particular na ang low carbs diet.
Daily exercise, meditation, prayer, pag-inom ng walong basong tubig araw-araw, at uh, pagbilad sa araw. Ang resulta ay unti-unti hanggang sa tuluyan ng nalunasan ng King's Herbal Food Supplement ang anim na buwan kong pagtitiis, pag-inda ng sakit at bloating ng aking tiyan. Nawala na ang naranasan kong chronic fatigue, pag-ihi ng maraming beses sa isang araw. Dati-dati, kapag nagising ako sa gabi, ay hirap na akong makatulog muli. May mga gabing wala akong tulog noon. Ngunit sa ngayon ay nakakalasap na ako ng sapat na tulog sa magdamag. Kapag gumaganda ang tulog, lumalakas kasi ang ating uh, immune system. Patuloy na nanunumbalik ang aking kalusugan. Nagagawa ko na ngayon ang dati kong mga ginagawa para sa aking pamilya. Dati-rati, takot akong maglakad na mag-isa sa labas ng bahay o kaya pumunta sa ibang lugar dahil sa karamdaman sa tiyan. Isang taon na rin akong uh, hindi nakakapagpatakbo ng single motor noon. Pero sa ngayon ay nagagawa ko na. Dahil napatunayan ko sa aking sarili ang bisa ng King's Herbal Food Supplement, ako po ay naging authorized dealer sa tulong at pagkakataon na ibinigay sa akin ni Mister Raniel Matnog Kainglis Junior ng King's Herbal Food Supplement Authorized Product Center ng North Caloocan. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa kanya. Ngunit higit sa lahat, maraming maraming salamat sa ating may likha. Dahil sa kanya, isang Pilipino sa katauhan ni Kare Herrera ang nakatuklas ng ganitong klaseng food supplement na epektibong nakalulunas ng pre-diabetes, hypertension, bloating at pananakit ng tiyan. Sa mga ibig sumubok, kayo na po ang uh, makapagpapatunay sa sarili kung gaano kabisa ang King's Herbal Food Supplement sa napakaraming karamdaman, kasama ang hypertension at pre-diabetes sa mga nalulunasan. Dahil ang King's Herbal Food Supplement ay nakapagpapalakas ng immune system.
Hindi po isang magic ang King's Herbal Food Supplement na sa isang inuman lang ay malulunasan ka na agad. Nakadepende po ito sa katawan ng umiinom. Ang iba, sa isang bote pa lang ay nalulunasan na siya. Sa aking panig, inabot ako ng sampung buwan bago tuluyang nawala ang pag-on and off ng discomfort at bloating ng aking tiyan. Katunayan, sixteen bottles po lahat ng King's Herbal Food Supplement ang aking nainom. Sa sixteen bottles, gumastos lang ako sa apat na bote. Ang labindalawang bote ay pawang libre na. Dahil bilang uh, isa ako sa napakaraming authorized dealer ng King's Herbal, ay meron akong free King's Herbal Food Supplement sa bawat tukoy na bilang ng biniling produkto sa product center na hindi maaaring ibenta. For personal consumption lamang po ang may tatak na free upang magamit ng mga authorized dealer para sa sariling maintenance ng kalusugan. Sa mga ibig sumubok ng bisa ng King's Herbal Food Supplement, maaari ko po kayong padalhan through cash on delivery sa iba't ibang panig ng bansa. Mag-text lamang po sa zero nine four seven, six zero two, two nine two zero. Maraming salamat po. Disclaimer: ang King's Herbal ay isang food supplement lamang po at hindi maaaring gawing substitute sa reseta ng mga doktor. Katunayan, pupunta pa po ako sa P G H sa darating na August twenty nineteen para sa periodic lab test. At kung may reseta na ibibigay ang doktor, susundin ko ito. Ibabahagi ko po sa inyo ang resulta ng lab test sa aking next video. Uh, mga sir at ma'am, huwag pong kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel. Comment at uh, share. Maraming maraming salamat po. Uh, good afternoon po, uh, mga ma'am, mga sir. Muli, ako ay si Nestor Parcon Polo, uh, isang uh, authorized dealer ng King's Herbal Food Supplement. Sa araw na ito, uh, July nineteen, twenty nineteen, ay pupunta po ako ngayon sa L B C Express para magpadala ng King's Herbal. So ito na yon. Ito. So garantisado na genuine product itong pinapadala ko sa mga ano sa mga kliyente ko. So magugunita uh, noong uh, uh, pangatlong araw na ngayon, dalawang beses ako pumunta sa L B C Express. Nung una, hindi ko napadala ito dahil uh, uh, offline yung uh, ano yung L B C. Nag-update sila ng kanilang uh, sistema. So kinabukasan naman, okay na yung serbisyo, maliban na lang sa L B C, L B C uh, yung uh, C O D. So nangako naman sila kahapon na ngayon ay babalik na yung ano, yung serbisyo para sa C O D. So maraming salamat po. Uh, sa muli.
Ngayon, naka-pending sa...
Ano naman, sir?
Yun, aga mo ngayon, sir, ah.
Ha?
Wala ka ngayon.
Ay, oo, oo. Kahapon ang galing ako dito kahapon.
Wala, sira kahapon eh.
Oo, hindi. Okay siya, pero ang C O D ang problema. Hindi pa, ah, offline pang C O D.
Hmm. Oh. Ngayon na, na, ngayon na naayos, mga alas dos media.
Ah, buti, hindi ko inagahan ng todo-todo.
Hmm.
<laughs> Paano yung sir yung ano, upgrading? Monthly yan? O ano?
Hindi man lang, minsan lang. Kaya lang, pag nag-upgrade, matagal. Oras talaga, isang oras, dalawang oras.
Ah, oo. Ah, anong purpose ng upgrading? Para ano? Malinis lang?
Hindi sa...
Ah, so yun naman pala.
Hmm.
Para sigurado. So, sa table ito. Ma- malapit lang. Talang hinintay niya, sir, eh. <laughs>